Ang lang ilang airport police kaya sobrang maningil ang taxi driver na nag-viral kamakailan sa NAIA. Ipinarating na niya yan sa Transportation Department. Nakatutok si Dano Tingcungco.
Terminal 3, 1,260, ganun? Ano yan? Para na kami nabiyahe ng probinsya.
Sa viral vid na ito, makikita ang pagtatalo ng isang taxi driver at pasahero matapos lumabas na nasa mahigit 1,000 piso ang singil ng tsuper para sa biyahe mula Terminal 2 pa Terminal 3 ng NAIA. Ang tsuper na yan humarap sa GMA Integrated News matapos ang pagdinig sa LTO kanina kaugnay sa show cause order na ipinataw sa kanya ng ahensya para ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat bawian ng lisensya. Humingi ang kampo ng tsuper ng hanggang Lunes para maisumite ang kanyang paliwanag. Paliwanag niya, kaya raw sobra-sobra ang singil dahil kailangan nilang magbigay ng hatag o lagay sa airport police para payagan silang pumila.
Ang sistema po sa loob ng airport ay talagang napakataas po ng singilan dyan. At yan po ay nalalaman ng lahat ng mga empleyado, lalong-lalo na yung mga tinatawag na APD natin dyan. Alam po nila yan yung sistema na yan dyan. Kasi kami mga driver sa labas, pag kami hindi nakapagbigay para sa APD, tumatawag po yan ng mobile, matik po yan, paparadahan kami, kakatin kami niyan sa may labas. Titikitan po kami niyan. At yung ticket na yun po ay pang LTO, at tutubos kami sa LTO. Ganun po ang nangyayaring kalakaran niya. Kaya kinakailangan po namin na magbigay din para sa kanila.
Ang partihan daw anya 60-40. 60% sa taxi driver, 40% para raw sa mga tauhan ng airport, kabilang ang maglalabas ng pasahero para sa kanila at airport police. Dahil dito, ang halimbawang biyahe sa pagitan ng mga terminal na wala pang 200 pesos kung